Dugot pawis ang ano ko nito, mga kamoks. Ang inilaan ko sa pagbablog para makuha na ko itong motor na to. Kaya ayan, so what's up, mga kamoks? Karon mga kamoks, i-share ako sa inyo, mga kamoks, no? Ito mga kamoks, itong motor ko, linisan ko. At saka i-share ko pala sa inyo, mga kamoks. Sa itong motor ko ay pira to sa aking pagpa-vlog, mga kamoks, no? Pira to sa aking pagba-vlog. Kaya pagsweldo ko sa Facebook, mga kamoks, sa pagba-vlog, ito kagad yung una kong binili, mga kamoks, motor, kasi kailangan natin magbiyahe, mga kamoks.
Baliw.
Vlog. Ito, motor. Tapos pagkatapos natin, nabili natin, pagsweldo ko, bumili kagad ako nito ng pagsweldo ko sa Meta. Pagsweldo ko ng Meta, bumili kagad ako nito.
Paano masabi?
Pagsweldo ko sa pagbablog, bumili kagad ako ng motor para pang service sa pagbablog, mga kamoks. Kaya sa gustong mag-vlog, mga kamoks, sa gustong mag-vlog, ayan, sakripisyo lang, mga kamoks, no? Kaya sabi nila, mga kamoks, pag may tiyaga, may nilaga, pag may itanim, ay may aanihin, mga kamoks. Kaya ayan, itong motor ko, sa pag-vlog ko to, mga kamoks. Sa pag-vlog ko to ang motor ko. Pira to sa vlog itong motor ko. So, yan. Kaya ngayon kayo mga ano, mga nagsimula pa lang, nagsimula pa lang sa pagbablog, no? Simula pa lang sa pagbablog. Ayan, wag niyo seryosohin ang ano, ang pagbablog lang, yung chill-chill lang.
Galing mo.
Chill-chill. Tapos kung seryosuhin niyo, mga kamoks, ang pag-vlog, babagsak ka, mga kamoks. Kaya ito, kaya ako umabot, kaya ako nakabili ng ganitong motor, mga kamoks. Kasi nagtiyaga ako, mga kamoks. Dugot pawis ang ano ko nito, mga kamoks. Ang inilaan ko sa pagbablog para makuha itong motor na to. Kaya kayo, mga kamoks, pag-vlog lang kayo, mga kamoks, continue lang. Mga idol, continue lang sa pag-vlog, huwag kayong susuko. Kasi pag susuko kayo, mga kamoks, wala talaga kayo, hindi talaga kayo makakuha ng pera ni Meta, mga kamoks. Tatawa lang yung si Meta, mga kamoks, sa inyo. Kasi kuhan kayo, yung mahina kayong nilalang, mahina kayong tao. Kasi mabilis kayo, ano, pero pag hindi kayo susurrender sa pag-vlog, ito makikita nyo, mga kamoks. Makabili kayo ng motor sa inyong gusto, makabili kayo ng bahay, mga kamoks. Ako wala pa akong bahay, ha. Kabili ko pa kami motor pa ang binili ko muna. Ako wala pa akong bahay, pero balak ko, mga kamoks, pag makasweldo, o marami na akong sweldo, marami na akong pera. Oh, marami na akong pera. Marami na akong pera sa vlog. Bibili ko ng bahay, mga kamoks. Ito muna binili ko sa pagbablog. Kaya kayo, mga kamoks, Simulan nyo nang mag-vlog. Huwag kayong ano, susuko. Kasi pag susuko kayo sa pag-vlog, wala. Wala mangyari sa inyo. Babalik kayo sa simula na naman mga kamoks. Babalik kayo sa una. Kaya, ako, diretso pa rin. Kaya, kung ano mang narating ko sa pag-vlog, marating nyo rin mga kamoks. Marating nyo rin ang pinakadulo mga kamoks, no? Katulad ni Boy Tapang, ni Cherry White, ni B-Max, ni Borloloy. Ayan, marating nyo rin ang katulad sa kanila og ni Bitmaster. Ayan. Ayan, shout out pala sa inyo, no, mga idol. Ayan, marating nyo rin ang katulad sa kanila kung may sakripisyo, may tiyaga ka lang mga kamoks. Tsaka pag anong vlog, i-vlog nyo talaga mga kamoks. Dapat utak gamitin nyo mga kamoks. Utak gamitin nyo para makuha ninyo ang kuwan sa tao. Yung sa tao, yung makuha niyo ang kiliti sa tao. Di yung puro pachuy-chuy lang mga kamoks. Ayun.
Baliw.
Ayan, ito lang mga kamoks. Thank you for watching and bye-bye!